Magandang umaga po sa ating lahat. Ito naman po si Professor Tonton Contreras. Andito naman po tayo sa Usapang Politika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Bagamat sinabi ko sa inyo na nung isang araw hindi tayo magla-live ngayong Miyerkules. Medyo nagkaroon tayo ng panahon, maikli lang na panahon, window. Sabi ko, o sige na nga, makapag-live ako habang wala akong ginagawa at naghihintay. Pag-usapan natin ang secessionist movement sa Mindanao, yung pagkalas ng Mindanao sa Pilipinas. Kasi ito yung isa sa mga mainit na pinag-uusapan sa ngayon. Diba? Bagamat nabanggit ko na to, ito ay isa sa mga gusto kong balikan. Kasi malinaw na maraming issues na dapat pag-usapan dito, hindi ba? Ang nagpapasimuno ng usaping ito ay si dating Pangulong Rodrigo Duterte. At kasama niya dito ang dating speaker na si Pantaleon Alvarez na kasalukuyan ay kinatawan ng Davao del Norte, kung hindi ako nagkakamali. So isang former speaker at isang kasalukuyang miyembro ng ating House of Representatives na dating speaker. Huwag tayong pumunta sa legalidad eh, kasi nabanggit ko na po ito sa previous na usapan natin tungkol sa usaping ito na talagang ito'y malinaw na isang forma ng secessionismo at isang forma ng pagiging yung sedition. It is in fact itong pagtawag na magkaroon ng hiwalay na Mindanao ay inciting to sedition. At pinaliwanag ko na po ito. Sapagkat pag tumawag ka ng paghihiwalay, pinipigilan mo ngayon ang republika, ang otoridad nito na gampanan ang kanilang mga tungkulin. At ito'y malinaw na paglabag sa saligang batas. Puntahan natin yung ugat kung bakit mayroong ganitong usapan. Di umano, ang sinasabi ngayon ng dating Pangulong Duterte, nung unang binanggit niya ito, ay dahil malinaw na ito ay pangamba niya tungkol sa di umano ay pag-aabuso ni Pangulong Marcos ng kanyang kapangyarihan, ay hindi ko maintindihan kung saan papunta, bagamat ang pinanggagalingan nito ay hindi natin alam, pero sa tingin ko ito ay dahil bunsod ito nung siguro nung sa saligang batas, sapagkat unang sinabi niya ito sa rally, sa prayer rally para tutulan ng People's Initiative.
Na ayon sa mga duda, ito ay pakana ni Speaker Martin Romualdez at nasa likod nito di umano si Pangulong Marcos. Kasi ang pinaka-intensyon nga nito, palawigin ang termino ng Pangulong Marcos. Magkaroon siya ng for re-election. Okay? So yun yung usap-usapan. Maaaring kasama na rin dito, di umano, sabi ng iba, yung pangamba ni dating Pangulong Duterte na maaring payagan ni Pangulong Marcos ang pagpasok ng ICC sa Pilipinas. Bagamat ito ay tinanggihan ni Pangulong Marcos. Sinabi ni Pangulong Marcos na hindi niya papayagan, hindi tayo makikipagtulungan sa ICC. So maraming pwedeng panggalingan tong usapin na to. Pero malinaw ito na hindi ito usaping public interest. Malinaw na ang pinag-uusapan dito ay pansariling interest ni dating Pangulong Duterte. Ngayon, sa ngayon, pinag-uusapan na ngayon ito, ginagamit na nila na sangkalan yung di umano ay napabayaan ng Mindanao. Alam mo, itong nakakapagod na pakinggan ito eh. Dati-rate noon, agree ako na merong disparity sa development. Meron tayong Imperial Manila at ang ibang mga rehiyon, hindi lamang ang Mindanao ay kailangan lagi nakatingala sa Manila. Dati, nagre-resonate po yung ganong view na kaming taga Mindanao napabayaan. May Imperial Manila. Di ba kaya nga nagkaroon ng ganitong sentimiento, kaya iyan ang nagtulak kung bakit si Pangulong Duterte naging Pangulo. Pero ang hindi ko matanggap at ang nakakapagtaka dito, dahil kita mo naman na hindi na totoo. In the first place, 6 na taong naging Pangulo ang Pangulong Duterte. Pag sinabi nila na napabayaan ang Mindanao, bakit napabayaan? Wala kang ginawa for the past 6 years that you were president? There was even a time that there was a trifecta of officials where the president, the speaker of the House, and the Senate president were all from Mindanao. Nakaupo sila doon sa SONA. Diba? That was the time na yung tatlong nakaupo doon, yung presidente, yung speaker, kung natanaw ko si Pantaleon Alvarez, tapos yung Senate President during the time na yun, si Aquilino Pimentel yata, si Koko Pimentel, if I'm not mistaken. I might be wrong, but there was a time that there was all people from Mindanao. And it is not even true na yung mga hinaing ng mga taga Mindanao ay hindi napakinggan sapagkat meron na tayong Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao. Na trinabaho nga At nagkaroon ng katuparan nung panahon ni Pangulong Duterte. Nakulangan sa budget, matatawag mo bang pagkukulang sa budget ang 51 billion na binigay sa distrito ng anak ni Pangulong Duterte na si Pulong Duterte? Matatawag ba bang pagpapabaya samantalang lahat ng halos ng development portfolio na ng mga pondo galing sa official development assistance, kung ito man ay grant o loan, ay ang naka-priority ay mga usapin ng Mindanao? Marami ng mga infrastruktura ang napatayo sa Mindanao. Ang mga daan sa Mindanao mas magaganda pa sa alam mo, pag nagreklamo ka sa mga kalidad ng daan, yung daan mula Davao papuntang Davao Oriental, Davao de Oro, Bukidnon, pagkagaganda, pagkalalawak, samantalang ang daan namin papuntang Bicol sa probinsya ko, nalulungkot ako every time umuwi ako. Kung pagpapabaya lang naman pag-uusapan sa infrastruktura, matagal nang laging naetsa puwera ang aking rehiyon. Hindi naman kami nag-uusap tungkol sa pagsisisid. Hindi ba? Nakapunta na ako sa maraming lugar sa Pilipinas. Pag Ilocos Norte, maintindihan natin, nag-pump ng pera dyan ng mga Marcoses. No? Makikita mo, gaganda ng daan, gaganda ng highway. Pumunta ka Mindanao, ang gaganda rin ng mga daan. Pero pag naandito ka ngayon sa Bicol, subukan mong uwi sa Bicol. Ikaw, subukan mo mag-drive. Kung hindi yung Quezon na parte ng Quezon ang sira, yung parte ng Camarines Sur ang sira, nagpapalitan lang sila. Bagamat nagkaroon ng bagong Bicol International Airport, yung railway, matagal nang sinasabi na kailangan i-reconstruct. So pag-uusapan natin, kailan sa panahong ito napapabaya ng Mindanao samantalang ang priority ng mga foreign loans and grants, lahat ay may parte sa Mindanao. Hindi ko masasabing majority, pero naandun ang priority. Substantial grants are given from USAID to World Bank to Asian Development Bank to the Canadian. Because the idea nga nito mga grants and loans na to, part of what is called a low intensity conflict, counterinsurgency. Kaya nga i-develop mo yung area ng Mindanao para wala ng insurgency. So kung meron man pagkukulang, hindi na to kakulangan sa priority, pagkukulang na siguro ito ng mga namamahala sa Mindanao. Na mga <laughs> taga Mindanao din. Kung meron mang nagpapabayaan, ang tanungin ninyo ngayon dyan, yung mga kinatawan ninyo, anong ginawa nila? Anong ginawa ng mga taong binigyan ng 51 billion doon sa pera for the period of 3 years? Eh ngayon, patuloy pa rin binabaha ang inyong mga distrito.
Walang karampatang developments. So hindi na patas na sabihin na ang Mindanao ay napapabayaan at kaya maghihiwalay. In the first place, it can even be said that much of the loans and much of the grants that are poured into Mindanao, especially the loans, are going to be paid by the entire citizenry, including Luzon and Visayas. Alam niyo ba kung bakit yung sa Bicol, eto, narinig ko lang itong usap-usapan, baka sa Bicol ay hindi ma-improve ang railroad? Kaysa kailangan ng pondo. Ngayon, kung kailangan mo ng pondo, kailangan mo mangutang. Pero naging usapin na may mga taong nagreklamo bakit sila babayad ng utang ng bansa na gagamitin sa Bicol samantalang hindi naman sila sumasakay ng pabicol. And much of these arguments, actually, I heard from people who are friends, who are from Mindanao. Why should Mindanaoans pay for from their taxes the payment of loans where other regions will benefit? On the contrary, we can also say that. Why are we paying for loans that are being poured into Mindanao? But don't, hindi nyo ba narinig nyo ba ang mga taga Luzon magsabi ng ganon? Narinig nyo ba ang mga taga Visayas magsabi ng ganon na, eh bakit yung mga utang na pinupour sa pagde-develop ng mga project sa Mindanao, eh kasamang nagbabayad ang mga taga Luzon at Visayas? Eh wala tayong narinig na ganon kasi iisang bansa tayo. Pero so therefore, it really pains me to hear people talk about this nonsense about hindi kami na napapabayaan daw ang Mindanao. Totoo yan noon. Tinatanggap natin yan. Pero hindi na ngayon. Sapagkat ang dami ng mga pondong pinour. Na-improve ang mga airports dyan. Na-improve ang mga daan. May mga infrastructures. Ang Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao, tinutulungan ngayon ng maraming foreign funding agencies. So, it is not really correct for Pantaleon Alvarez and Rodrigo Duterte to say that the reason why they want Mindanao to secede is because Mindanao has been left out. There is no basis for that. Besides, for 6 years, the President Duterte was president. Former President Duterte was president kasi marami sa inyo nagagalit, ba't tinatawag ko pa siyang presidente? Diba? Oh. Sige, former President Duterte was president for 6 years. And Pantaleon Alvarez was speaker. In fact, he is still a member of House right now.
Wala ba silang ginagawa para i-develop ang Mindanao? Hindi ba sila kumukuha ng pondo? Hindi ba sila nag-appropriate ng mga development projects? Lahat ba ng development project ngayon nakasentro lang sa Luzon at Visayas? I don't think so. Kung titingnan mo ang pondo, yun na lang example si Pulong Duterte, binigyan ng 51 billion for 3 years. Yung distrito niya. Malaking pera yun. Hindi yun, 51 billion is 51 billion. Okay? So, saan nanggagaling ito? Ang sinasabi ko dito, it's because ginagamit lang na excuse yung hindi kakaroon ng full development ng Mindanao. Do you know what will be the implications if Mindanao secede? Let us imagine, if Mindanao secede and becomes a republic of its own, of course, its citizens will no longer be citizens of the republic. So the speaker, the Senate President, Zubiri, who is now a citizen of Bukidnon, will have to leave the Senate. All the people in government in the Philippines who are from Mindanao will have to move. Or they have to change their citizenship to Filipino rather than Mindanaoan. The budget that is being appropriated for Mindanao will no longer flow. Mindanao has to feed itself. Mindanao has to base its own yung mga inutang na mga ano, na mga programa sa Mindanao, ang magbabayad na niyan yung Republika ng Mindanao. Ngayon sasabihin, eh marami naman resources sa Mindanao, fine. Pero hindi nyo ba alam na ang resources na yan ay raw natural resources at for them to be, they have to be liquidated into actual cash capital, di ba? Maraming maraming mineral ang Mindanao, maraming timber, o di sige, go. However, you have to understand that it is also in terms of absorptive capacity. <laughs> Yung problema ng pagpapatakbo ng gobyerno, mababawasan ng sakit ng ulo ng Manila, pero magkakaroon ng sariling responsibilidad ang Mindanao na ang problema niya, ang pabigat niya, pasanin niya. And included here, of course, is insurgency. <laughs> You have to understand that if you're going to look at the map of the Philippines, much of the insurgency, much of the problems with the rebels are in Mindanao. So that will no longer be the problem of the Republic of the Philippines. That will no longer be a problem of the armed forces of the Philippines. That will be the problem of Mindanao. Magpipili ngayon ng mga tao saan mo gusto maging citizen. Yung mga taong mga taga Mindanao ang kanilang bumoboto pero nakabase sa Manila, you have to choose. So, yun ang implikasyon. But yun, this is ridiculous. Imagining it even makes me cringe. Na parang, anong interest ng bansa ang sinusulong nito? Ito ba'y para sa kapakanan ng bayan o para sa kapakanan lang ng mga politiko na nakita nila na bawasan ang kanilang kapangyarihan at pera?
Huwag na po natin gamitin ang bayan. Matagal na po natin ginagamit na excuse ang bayan. Magkakaroon ka ng isang polisiya na ang makikinabang ikaw naman, ang interest mo, pero gagamitin natin ang bayan ng dahilan. Marami tayong ipapapatay na drug addict. Hindi dahil para sa bayan, kundi dahil yun ang gusto natin. Diba? I don't know. It's really, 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 really mad. Sabi nga ni Father Rani Aquino, this is the idea of a mad man. Mindanao is part of the Republic of the Philippines. It has to be that way. And if you're going to, pakiusap ko lang sa mga politiko natin, pakiusap ko rin diretso na kay Pangulong Duterte, at diretso na kay Speaker Pantaleon Alvarez. Ask it in your hearts if you're doing this for the good of the people in Mindanao. Mangangampanya kayo para magsecede ang Mindanao. That itself is already a crime. You are already committing a crime against the Republic of the Philippines. Gagamitin nyo pang excuse may United Nations procedure. Oh, ngayon na pabor sa inyo, sasabihin nyo ang UN. Pero kapag hindi pabor, eh, tatalikuran natin ating commitment sa Rome Statute dahil hindi na convenient. Ibabasura natin ang resulta ng ating panalo sa arbitral ruling sa The Hague at ang naalinsunod sa mga provision ng United Nations Convention on the Law of the Sea dahil hindi yun ang pabor tayo. So kung pabor tayo, naaalala natin na may UN. At ipinaliwanag ko na yan, the UN could not be above the Philippines. It is not a world government. Any UN treaty that we sign has only the power and equivalence of a republic and has to follow the Constitution. So sana po tigilan natin. Ay nako, siya, sige na. Tatapos na po tayo dyan at natapos na yung aking maikling panahon para sumisingit ko lang ito. Magkita-kita ulit tayo sa Biyernes. Okay, nagpapasalamat pa kahit papaano nakapag-usap tayo ng araw na to kahit maikli lang. Magsilbi tayo sa bayan dahil sinabihan ako ni UP, serve the people. At ito ginagawa ko sa pamamagitan ng pagturo sa inyong kaisipan, paghaplos sa inyong mga puso, at sana mapagpabago ko kahit kaunti ang inyong pananaw sa buhay, kahit konti lang, kahit sa usapang politikal, sabi sa akin ng La Salle, teach me and touch. Thank you po. Tayo po ay magkita-kita ulit sa Biyernes. Sana ay kayo ay mabuti ang inyong kalagayan. Ingat po tayo lagi. Lagi kong sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Magandang araw po sa ating lahat. See you Friday. Bye for now.